Hindi mo ba napapansin? May mga ginagawa siyang hindi niya maamin pero ramdam mo. Yung tipong simpleng tingin niya, may kwento, simpleng ngiti niya, may itinatago, at minsan, sa isang salitang wala lang, may damdaming pilit niyang kinikimkim. Pero, paano mo malalaman kung totoo nga at paano kung matagal ka na palang special sa kanya, pero hindi mo napapansin? Una, madalas niyang sabihin na wala lang, kahit halatang may gusto siyang sabihin. May mga babaeng tahimik lang sa totoong nararamdaman nila, hindi dahil wala silang pakiramdam, pero dahil ayaw niyang masyadong magpahalata. Kaya kahit may gusto silang sabihin, ang lumalabas lang sa bibig nila ay wala lang. Pero sa likod ng simpleng salitang yon, may damdaming pinipiling huwag ilabas, baka kasi masaktan, baka kasi hindi mo maramdaman ang gusto nilang iparamdam. Halimbawa, isang gabi, napansin mong parang may bumabagabag sa kanya. Tahimik siya, malalim ang tingin, pero hindi nagsasalita. Tinanong mo kung okay lang siya. Ngumiti siya ng pilit sabay sabi ng wala lang. Pero sa boses niya, may panginginig. Sa mata niya, may gustong sumigaw. Gusto niyang sabihin na namimiss ka niya, pero pinili niyang manahimik para hindi mukhang umaasa. Bakit ito mahalaga? Kapag madalas bigkasin ang salitang wala lang, madalas ang ibig sabihin noon, sana sabihin ko sa puso niya. At kung mapansin mo ito, makikita mo yung effort niyang pigilan ang kanyang damdamin na halos nagsusumigaw. Ibig sabihin, may bigat ka sa mundo niya, kahit ayaw niya mismong aminin. Pangalawa, napapansin mo na parang iba siya umasta sa'yo kumpara sa iba. Kapag may gusto ang isang babae, hindi man niya sabihin, lumalabas sa kilos niya. May softness sa boses, may ingat sa mga galaw, at may kakaibang atensyon na binibigay niya sa'yo. Hindi niya ito kayang gawin sa kahit sino lang. Kahit simpleng pag-upo, pagngiti, o pakikinig, iba ang energy kapag ikaw ang kaharap niya. Halimbawa, kasama mo silang magkakaibigan.
Sa lahat, normal lang siya, kalog, maingay, pero nung lumapit ka, bigla siyang tumahimik. Parang nag-iba ang timpla ng mundo niya. Nag-ayos siya ng buhok, inayos ang upo, at ngumiti ng mas banayad. Sa iba, natural siya. Sa'yo, maingat, malambing, at parang laging may gustong ipakitang hindi niya kayang aminin. Bakit ito mahalaga? Hindi niya babaguhin ang kilos niya kung wala kang epekto sa puso niya. Kung iba siya sa'yo, ibig sabihin, may espesyal kang lugar na hindi kayang punan ng iba at hindi niya kayang itago. Pangatlo, madalas siyang makonscious kapag tinitingnan mo. Ang pagiging conscious ay isa sa pinakamalinaw na senyales ng paghanga kahit anong kwela niya sa ibang tao. Pag ikaw ang tumingin, bigla siyang nagiging mahiyain. Hindi niya alam kung aayusin ba niya ang buhok niya, iiwas ng tingin, o magpapakatotoo. Halimbawa, habang nakatingin ka sa kanya mula sa malayo, bigla siyang napahinto sa ginagawa niya. Napatingin siya sa'yo. Tapos, mabilis na umiwas. Pero, ilang segundo lang, tumingin ulit siya para siguraduhin hindi ka pa lumilingon. Tapos, nagkulong siya sa ngiti na pilit niyang tinatago. Yung ngiting hindi para sa lahat. Bakit ito mahalaga? Dahil hindi ka nagiging dahilan para magpaka-plastic siya, kundi para magpakabait sa kaba ng puso niya. Kapag nagiging conscious ang isang babae sa harap mo, malinaw na may impact ka na na hindi niya kayang itanggi. Pangapat, madalas siyang ngumiti sa mga simpleng bagay na may kinalaman sa'yo. Kapag gusto ka ng isang babae, kahit simpleng bagay na konektado sa'yo, pangalan mo, boses mo, na nagpapagaan sa puso niya, hindi niya mapigilan ang ngiti kahit pilitin niyang maging normal. Halimbawa, may nagsabi sa barkada ng pangalan mo. Hindi ikaw ang topic, pero napansin mong napangiti siya. Bigla, soft, parang may sariling mundo. O kaya simple lang, sinabi mo lang "Ingat ka." Pagtalikod mo, napayuko siya at kinilig ng tahimik para walang makapansin. Bakit ito mahalaga? Kasi ang ngiti ay hindi peke. Kapag puso ang tumibok, kapag ikaw ang dahilan ng simpleng saya niya, madalas hindi simpleng interest lang yan. May tinatago siyang hindi niya maamin, pero halatang ramdam niya.
Panglima, nakakaramdam siya ng lungkot kapag hindi ka nagpaparamdam. Hindi niya ito sasabihin, pero ramdam niya kapag hindi ka nag-message, hindi ka nag-online, o bigla kang naging busy, may kakaibang bigat siyang nararamdaman. Hindi dahil needy siya, kundi dahil nasanay siyang ikaw ang nagbibigay ng gaan sa araw niya. Halimbawa, isang araw, hindi ka nagparamdam, tahimik siya buong gabi, nakatingin sa phone niya, paulit-ulit chinecheck kung may notification mula sa'yo. Walang dumating. At kahit hindi niya aminin, ramdam niyang parang kulang ang araw. Kasi nasanay siyang may ikaw sa routine niya. Bakit ito mahalaga? Kapag nasasaktan siya sa kawalan mo, ibig sabihin, may halaga ka sa puso niya kahit hindi mo hinihingi. Hindi mo malalaman kung gaano ka kahalaga sa isang tao hangga't hindi mo nakita kung paano sila nagiging malungkot pag wala ka. Pang-anim, masayahin siya kapag ikaw ang nagkwento. May kakaibang saya na hindi niya mapigilan. Kapag nagkukwento ka, napapatingin siya ng diretso, nakikinig ng malalim, at parang bawat salita mo ay nagbibigay sa kanya ng kulay na hindi niya nakukuha sa iba. Halimbawa, habang nagkukuwento ka, napansin mong masyado siyang attentive. Kahit simpleng kwento lang about sa araw mo, tumatawa siya, umiiling sa kilig, at minsan tumitingin sa labi mo nang hindi sinasadya. Sa iba, okay lang. Sa'yo, parang may spark na hindi niya kayang pigilan. Bakit ito mahalaga? Kasi hindi lahat ng tao ay nagiging dahilan ng ligaya. Masayahin siya kapag ikaw ang nagsasalita. Sa boses mo pa lang, it means ikaw ang safe space at soft spot niya kahit hindi niya aminin. Pangpito, may mga pagkakataong tinitingnan ka niya ng may lalim at lambing. Ito ang tingin na hindi ginagawa sa kahit sino. Yung tingin na hindi basta curious or friendly, kundi may halo ng pag-iingat, pagnanais, at pag-asa. Yung tipong tingin na kaya mong maramdaman kahit umiwas siya agad. Halimbawa, isang beses, tumingin ka sa kanya, hindi siya umiwas agad. Sa ilang segundo, parang tumigil ang mundo niya. Ang mga mata niya, parang may gustong ipahayag, pero nung nahuli mo, Ngumiti siya ng mahina at biglang tumingin sa iba, kahit halatang ayaw niyang matapos yung sandali. Bakit ito mahalaga? Dahil ang tingin na may lalim ay hindi nanggagaling sa utak, nanggagaling sa puso. At kapag ganito ka niya tinitingnan, hindi ito simpleng attraction lang. Ito yung klaseng pagmamahal na hindi niya maamin, pero hindi niya kayang itago. Kung may mga senyales kang nakita ngayon, sana pakinggan mo ang puso mo. Minsan, yung mga hindi natin napapansin, yun pa ang pinakamalalim. At kung may babaeng tahimik na nagmamahal sa'yo, sana huwag mo siyang hayaang mawala nang hindi mo man lang sinubukang intindihin. At kung nakatulong sa'yo ang video na to, please like and subscribe para hindi ka mahuli sa mga susunod pang kwento ng puso at mga senyales ng pag-ibig. At kung gusto mo pang malaman ang mas malalalim na palihim na kilos ng isang babae, panoorin mo agad ang susunod na video. Baka doon mo makita ang sagot na matagal mo nang hinahanap. Maraming salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod na video.